Sa usapang roster ng Los Angeles Lakers, muling nagbigay ng malinaw na pananaw si James Worthy hinggil sa direksyon na dapat tahakin ng koponan. Para sa dating Lakers legend, hindi raw kailangang madaliin ng franchise ang pagkuha ng bagong pangalan tulad ni Andrew Wiggins. Mas mahalaga, ayon sa kanya, na ayusin muna ang rotation at bigyang halaga ang oras ng paglalaro ng mga kasalukuyang manlalaro, lalo na ang mga bata at bench contributors na patuloy pang hinahasa. Samantala, ipinaliwanag ni Worthy na ang pagdaragdag kay Wiggins ay maaaring magdulot ng mas malaking problema kaysa solusyon. Ayon sa datos, nagtala si Wiggins noong nakaraang season ng humigit kumulang 12.8 puntos, 4.5 rebounds, at 2 assists bawat laro, may shooting percentage na 45% mula sa field. Bagamat may karanasan siya sa championship run ng Golden State Warriors, hindi raw sapat iyon para isakripisyo ang playing time ng mga batang gaya nina Dalton Knecht at Gabe Vincent. Para kay Worthy, kung pipilitin ang isang high-usage wing tulad ni Wiggins, mababawasan ang pagkakataon ng iba na makapag-develop at mag-ambag. Si Dalton Knecht, sa kanyang rookie campaign, ay nagtala ng 7.2 puntos at 2 rebounds per game sa limitadong minuto. Nakikita ng coaching staff ang potensyal niya bilang floor spacer, pero nangangailangan siya ng malinaw na papel at kumpiyansa mula sa rotation. Gayon din si Gabe Vincent, na nagambag ng 6.5 puntos at 2.3 assists noong nakaraang taon. Subalit ayon kay Worthy, kung hindi sila mabibigyan ng consistent na minuto, mas makabubuting humanap ng bench scorer na akma sa sistema ng Lakers. Sa puntong ito, iminungkahi niya na tanggalin ang dalawang manlalaro mula sa rotation o e-trade para sa isang piraso na mas may tiyak na gamit. Dito pumasok ang pangalan ni Haywood Highsmith ng Miami Heat na ngayon nasa Brooklyn Nets. Kilala siya bilang solid defender at maaasahang spot-up shooter. Sa 2024 hanggang 2025 season, nagtala si Highsmith ng 6.1 puntos, 3 rebounds, at 38% mula sa 3-point line. Bagamat hindi kasing taas ng production ni Wiggins, mas tugma raw ang kanyang skill set sa pangangailangan ng Lakers, isang maaasahang wing na kayang pumasok mula sa bench para magbigay ng depensa at spacing. Dagdag pa ni Worthy, hindi rin basta-basta papayag si Pat Riley na ipamigay ang isang player na swak sa Heat culture, kaya kailangang maghanda ang Lakers ng package na may halaga kung nais talaga nila si Wiggins. Ayon din sa ilang analysts tulad nina Brian Windhorst at Jovan Buha, mas kailangan ng Lakers ng steady scoring at perimeter defense mula sa kanilang second unit kaysa sa isa pang star-type wing. Ang core nina Luka Doncic, LeBron James, at DeAndre Ayton ay sapat na para magdala ng opensa. Ang tunay na hamon ay kung paano susuportahan ng bench ang tatlong ito sa loob ng 82-game season. Maaaring palakasin pa ang papel nina Austin Reaves at Jared Vanderbilt, Marcus Smart bilang glue guys na nagbibigay ng depensa, hustle, at ball movement, habang hinihintay na mahanap ang tamang ritmo ng second unit.
Sa kabuuan, malinaw ang punto ni James Worthy, hindi kailangang magmadali ang Lakers sa pagkuha ng bagong pangalan kung hindi ito akma sa plano. Ang mas mainam ay pagtuunan ng pansin ang pagbibigay ng tamang minuto sa mga batang manlalaro, habang naghahanap ng maaasahang bench scorer tulad ni Haywood Highsmith. Ang susi para makabalik sa playoffs at magkaroon ng tsansang makuha ang championship title ay hindi lamang sa dami ng bituin, kundi sa tamang balanse ng talento, depensa, at papel sa loob ng sistema. E-comment ang inyong thoughts sa baba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers update.